Meron ho kayong inilabas na mga bagong digital initiatives o yung digital technology sa SEC. Ano-ano ba ito? At sino-sino ho ba ang makikinabang nito?
Salamat po, Ma'am Janet, sa magandang tanong, ano. Dun sa launching po ng third wave of digital initiatives ng SEC, may mga ilang serbisyo po kaming nailungsad, no? As part of yung overall naming digital transformation, at lahat po ito ay naka gear or nakatutok po para sa ating publiko, no? Ating mga transacting public, no? Una na dito ang SEC Zero or ang Super Easy Registration Online na kasama ho ng aming luma or yung naunang sistema na si eSpark or Electronic SEC System for Registration of Companies, no? And yung OneSec, which is yung parang ating templatized online company registration. Ito si SEC Zero ay nagfa-facilitate o pinapayagan niya pong gawing completely online, ano, yung buong proseso ng pagrerehistro ng korporasyon or company na pati ho ang authentication ay digital na. Kasi sa nauna po before, yung application, pati yung pagbayad online, pero at pag-grant po ng digital certificate of incorporation online na po before, kaso may requirement po yung depending on sa type of registration na i-courier po, ipadala po sa amin yung signed hard copies. Po, wala na yung requirement na yon. Lahat po ay via digital authentication. So, yung hawak po na digital certificate of incorporation ay yun na yung patunay na through SEC Zero at ang ESAP, yung Electronic SEC Authentication Portal, ay posible na pong mag rehistro ang isang company purely online, ano.